Naglipana na ang mga nangongontrata ng paglilinis sa mga nitso sa mga sementeryo sa Calasiao, Pangasinan. Narito ang report.
Alas 6 pa lang ng umaga, nagkaantabay na ang 34 anyos na si Rogelio sa bukana ng Roman Catholic Cemetery sa Calasiao, Pangasinan. Naghihintay na mga bibisita sa sementeryo na pwede niyang kontratahin na magpapalinis ng nitso ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
Ito lang sir, pag may nakita kami mga taong pumapasok rito, susundan po namin, magpapalinis kayo sir, ganyan.
16 years na raw itong ginagawa ni Rogelio tuwing undas. Katunayan, meron na siyang permanenteng kontrata sa 11 nitso roon na lagi niyang nililinisan kahit hindi undas. Nasa 300 hanggang 700 pesos ang singil niya sa kada nitso, depende sa laki.
Pag ano, merong nakakuha kaming kukontratahin dyan, nilinisan namin, pipinturahan namin. Opo. Tapos pagkatapos po namin nalinisan, na gawa po namin, kukuha ulit kami ng panibago na naman po na lilinisan.
Nagkaantabay na rin si Marites sa sementeryo. Nagtitinda siya ng mga bulaklak at kandila. Naglalaro sa 120 hanggang 200 pesos ang presyo ng bulaklak, 20 hanggang 35 pesos naman sa kandila. Unti-unti raw nadaragdagan ang bilang ng mga nagpupunta sa sementeryo, mahigit isang linggo bago ang undas.
Nung nakaraang last week po, sir, medyo konti pa. Pero ngayon po, marami na po.
Inilibing kanina ang namayapang pinsan ni Ginang Raisi na nagmula pa sa Maynila. Nandito na rin lang daw sila, isinabay na niya ang pagbisita sa iba pa nilang namayapang mahal sa buhay.
Tapos ngayon, yung mga pauwi namin, hindi kami uwi kaagad, bibisitahin namin yung mga kapatid namin.
CJ Torida, One North, Central Luzon.